Hello friends! Lilibeth Hong, South Korea! Salute! Hello friends! Salamat sa inyo lahat na bumati sa akin sa aking birthday. Thank you ah. Grabe kayo. Hindi pa ako nakapag-Facebook kasi ano, busy pa kami. Meron kaming pasok Sabado, grabe, every Saturday. Ah, nakaupo lang ako maghapon. Gumagawa kami ng takchi. <laughs> Do you know what is takchi? Basta takchi, yung sa ano ba, sa ospital. Nakaupo maghapon, pinagpala talaga ako ba. Friends, mag-driving tayo. Teka lang. I-drive ko muna kayo ha. Wag nating i-reveal kung saan tayo nag... <laughs> Sandali lang, friends ha. Wag kong sabihin sa inyo kung saan ako nag-park. Bawal yun. <laughs> Teka lang, friends ha. Kung mayroon tayong kalaban dyan. Pwede ba mapalugay? Lamig naman ay! Grabe, ilan ba yan? Walang friends ha, mag-driving lang tayo ha. Number 1 lang. Uy, grabe, mamatay. Alam mo ba friends? <laughs> Grabe, tawa talaga ng mga tao sa trabaho ko, friends. Di makaya talaga. Nakasuot ako ng jacket na pang winter. Ay, naku po. Sumigaw na si Lolo. Mag-belt daw ako. Wala pa pala tayong belt. <laughs> Sumisigaw to eh. Pag walang belt. Ah. <laughs> May plastic pa sa likod, friends. Oh. Pero yung sa anak ko, tinanggal niya na. Ano sabi ko, friends? Di ba... Ano yun? Parang may sounds kunti.
전방에 연속으로 과속 방지턱이 있습니다.
Di makaya talaga yung trabaho namin, friends. Grabe, super lamig talaga. Doon sa room namin, friends, 12 yung ano, 12 kapiraso yung aircon, napakalaki. Big aircon, American friends, inside our room at work. Oh my gosh! I'm dying. I'm so cold. <laughs> American friends, hello! Para lang to sa mga Tagalog friends. <laughs> Grabe kalili. Friends, kagabi nagluto lang ako ng ano. Wala talagang handa kasi may pasok ba? Wala bang car dyan? Bilisan mo! Nakaalis na tayo, friends. Uy, red pala yun, oh. Let's go! Dali lang, friends, ha?
과속 방지턱이 있습니다.
Ipasyal ko kayo sa city. Nag-order lang ako, friends, ng 5 ka-box na pizza. <laughs> Tumawag ako. Sabi ko, dadaan ako dyan. Sabi ko. Wala talagang handa kasi ano, may pasok. At saka, kagabi lang ako, bumili ako ng cake. <laughs> At saka tinapay. At saka nagluto ako ng spaghetti. Pinakain ko yung biyanan ko, tsaka mga anak ko. Yun lang. Very simple. Alam mo naman, sa Korea, Very busy mga people. Hindi naman uso dito ang pabilisan, paramihan ng handa, friends. Para sa akin. Para sa akin lang, ha. Wala pa tayong light. Maaga pa eh. 6:51 PM. Para sa akin lang yun, di uso ang handa. Kasi mas gusto kong pakainin, friends. Alam mo ba? Mas gusto kong pakainin yung walang makain sa daan kaysa mag-invite ako ng mga friends sa bahay namin. Kasi nagagalit yung biyanan ko eh. Ginawa ko na dati nung bagong salta ako ng South Korea. Ay grabe, ang dami kong kalaban. <laughs> Hindi ko na inulit. Ang dami kong kalaban, hindi lang biyanan ko, pati yung mga kapitbahay namin doon sa Sigul. Mga halmoni. Hindi ko na inulit. Kahit may trabaho ako, hindi ko na inulit. Kasi ay, ayoko yung ganyan ba. Ayan na, friends! Magbabay na ako, friends, ha! Ay, naku po, iharap ko sana sa inyo, hindi na naharap. Kasi nag-driving tayo. Ay, naku po. Teka lang, friends, ha. Pag nag-ano. Driving muna ako, friends, ha.
잠시 후 시속 60km 과속 신호
Pag nag-stop, iharap ko doon. Ipasyal ko kay saglit, ano. Ay, salamat nga pala, ha. Thank you so much sa pagbati nyo, ha. Grabe. International. <laughs> Hindi pa ako nakapag-Facebook, pero nakikita ko ang daming message ba. Ayan, ayan, ayan. <laughs> Ito yung sinihan namin, friends. Ano ba? Nasaan na ba nakaharap yung ating camera? Isama ko pa ba kayo? Mamasyal lang kayo dyan, ha? Ito yung aming city. Ano ba? Alam mo, friends, nakwento ko ba sa inyo? Nung bago akong bumili ng car na to, friends, <laughs> ang lungkot-lungkot ko. Kasi sabi ko parang, okay kaya itong car na to? Kasi naghahanap ako ng kaparehas ba? Wala akong kaparehas. Oh, kasi 2025 model siya. Ito. Wala akong kaparehas talaga, as in. Mga after 1 week, 2 weeks. Mga after 2 weeks, mayroon na akong nakikita pa isa-isa. Oo. Hoy! Ginoo ko! Tama na! Lili! Oh, medyo masaya na ako ngayon, friends, kasi mayroon na akong kapareho. Okay pala itong car ko. <laughs> Wala. Nag-ano lang ako, friends. Nag-wonder why lang ako bakit wala pa akong nakikita masyado ba. Ngayon may nakikita ako isang piraso. Isang piraso pa lang. Mula doon sa <laughs> work namin. Saan ba tayo liliko? I-off ko na eh kasi 6 minutes na eh. Gusto ko lang magpasalamat sa inyo ba sa pagbati niyo sa akin. Thank you so much. Happy birthday, self. Thank you so much. I love you. Bye-bye. Kasi 6 minutes na, di na ma-forward doon sa kabila kong site. Ang lamig! Bye-bye. Bye-bye. Magbabay tayo kasi oh. Mag-part 2 pa ba tayo? Hala, di na ma-forward.